Yo mga idol, may nakita ako kaninang dalag dito. Palutang-lutang siya mga idol. Kaso mabilis siya magtago pag may nakitang tao. Ayan siya sa may kahoy mga idol. Ayan o, ayan o, ayan o. Oh, oh. Ih, grabe. Ah, sayang mga idol. Ugali kasi talaga ng dalag, lumulutang yan para huminga. Kaso pag may nakitang tao, biglang lulubog. Apakabilis lang, split seconds lang yan mga idol. Kaya kailangan tamang abang lang tayo at bilis ng pagsipat para matira agad natin siya. Tatimingan ko lang ulit mga idol. Lapitan natin ng bahagya. Ayan, dito siya banda eh. Ano, sa may kahoy na yan. Tingnan natin kung madadali natin. Tamang abang lang. Siguradong lulutang ulit yan.
Hindi pa siya lumulutang eh.
Yan o. Tignan natin mga idol.
Tingnan natin.
Yan, sa may kahoy na yan. Diyan yan lumulutang eh. Ayan na. Nasa malalim pa siya ng konti. Antayin ko lang mga idol para masipat natin na mabuti. Hahabulan natin siya ng bala. Yan. Konti na lang. Tamang abang lang talaga. Tamang abang.
Siya kanina eh.
Sana lumutang ulit siya. Ang ganda ng posisyon niya kanina kaso ang bilis eh. Hindi ko agad naitira yung bala ko. Ayan na. Konti pa. Ayan, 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 ayan. Nakita niyo mga idol? Yun, sa pool. Kita niyo yun mga idol, yung umitim na yun.
Huli ka.
Yun po yung dalag mga idol. Apakabilis lang. Kaya kailangan talaga nakaabang tayo ng mabuti. No? Ah, grabe, ang lakas oh. Pati kahoy, tangay.
Yun.
<laughs> Grabe. Pati yung kahoy tinatangay mga idol oh. Sigurado maganda yung pagkakatama ko nito. Sigurado yan. Sakto sa paghinga, yung pagtira ko mga idol. Ayan oh.
Oh.
Iyan oh. Lakas.
Oh.
Yun oh.
Oh.
Sarap talaga ng dalag pag lumalaban ay. Talagang sulit na sulit mga idol. Ayan, lakas nito. Ayan oh. Katamtaman lang yung laki nito pero grabe lumaban. Hula ko nasa 2 dangkal din to. Ayan oh. Grabe yung laban niya mga idol. Iyan, solid. Quality, yes sir. Naiangat din natin. Ah, tagos na tagos mga idol. Apakaganda ng tama. Sakto sa bunganga. Linunok niya mga idol, tumagos sa kanyang utak. Ayan oh. Linunok, tumagos sa sentido komon mga idol oh.
Grabe.
Grabeng dalaga rin. Ganda ng pagkakadali ko. Yan, first time ko makatama mga idol ng dalag na pumasok sa bibig. Tumagos sa kanyang sentido. Ayan oh. Kita niyo po yung bala. Yan yung dinaanan ng bala natin. Grabe ba? Serious. Grabe oy.
Ko inaasahan to mga idol oh. First time ko makatama.
Paghinga ng dalag mga idol, paghinga ng dalag. Ayan oh. Sakto yung pagtira ko. Tumama sa bibig, nakanganga siya kanina, ayan oh. Tumama sa bibig. Tumagos din eh. Ayan oh. Grabe yung pagkakadali natin. Talagang pasok sa bibig yung bala ko niyan, ayan oh. Pumasok mga idol, ayan yung bala ko. Pakita ko ng maayos. Sandali ah. Ayan oh. Iklian natin para mas makita nyo yung detalye. Yung detalye ng tama niya. Ayan. So kanina, nakita ko siya. Ngumanga siya. Ayan oh. Huminga siya mga idol, pumasok sa bibig. Tubangus, tumagos din eh. Sa pinakaloob. Ayan oh. Napakaganda ng pagkakadali. Isa, dalawa, dalawang dangkal mga idol na dalag, laki. Di ba quality? Ayan oh. Tagos yan sa bibig mga idol. Ayan oh. Tumagos talaga siya. Okay, yes sir.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Paalam.